Naalala mo pa ba ang Friendster? Yung araw na inaabangan mong mag-load ang profile mo na puno ng glitter text at emo songs? Bago pa dumating ang Facebook at TikTok, Friendster ang hari ng social media. Pero, bakit nga ba ito biglang nawala? At paano ito naging parte ng bawat Pinoy noong early 2000s? Samahan mo ako sa isang nostalgic throwback. Friendster, the first social media Filipinos loved and lost. Coming up next.
Audio Jungle.
Bago pa dumating ang Facebook, Instagram at TikTok, meron munang nauna na kinahumalingan ng mga Pinoy, ang Friendster. Kung ikaw ay 90s o early 2000s kid, siguradong naging parte ng kabataan mo ang paglalagay ng glittery layouts, testimonials, at pag-check kung sino ang naka-online. Pero ang tanong, bakit nga ba ito nawala? Ano ang Friendster? Nagsimula ang Friendster noong taong 2002, gawa ng isang developer na si Jonathan Abrams sa US. Isa ito sa pinakaunang social networking sites bago pa man sumikat ang MySpace at Facebook. Ang pangalan na Friendster galing sa ideya ng friends at friend of friends, kaya parang network ng barkada. Paano gumagana ang Friendster? Pwede kang gumawa ng profile at i-customize ito gamit ng layouts, music, at images. Merong testimonials, parang wall posts ngayon, kung saan friends mo magsusulat tungkol sa'yo. Meron ding blogging features, groups, at messaging. Sa Pilipinas, sobrang naging number one social media ito, mula 2003 hanggang 2008. Bakit sikat sa Pinoy? Madali siyang gamitin kahit hindi techie. Gustong-gusto ng Pinoy ang pagpapaganda ng profiles at paglalagay ng mga emoticons at glitter text. At syempre, doon natin unang naranasan ng online barkadahan. At its peak, umabot ng 115 milyong users worldwide at malaking bahagi noon galing sa Pilipinas at Southeast Asia. Friendster versus Facebook at iba pa. Noong 2004, pumasok ang Facebook at mabilis itong naging popular dahil mas simple at mabilis gamitin. Ang Friendster, dumadami ang technical issues, mabagal mag-load, madalas nagkakabug. Yung feature ng mutual friends na una sa Friendster eventually kinuha at mas pinaganda ng Facebook. Pagbagsak ng Friendster, technical problems, sobrang bagal ng servers. Wrong decisions. Tinanggihan nila ang Google offer na bilhin ang Friendster noong 2003, worth 30 milyong dolyar lang noon. Lack of innovation. Hindi sila nakasabay sa bagong features ng Facebook. Kaya, unti-unting lumipat ang mga tao sa Facebook hanggang halos wala nang naiwan sa Friendster by 2009. Comeback attempt. Noong 2011, nag-rebrand ang Friendster bilang isang social gaming site. Nag-focus sila sa online games, parang mix ng gaming at social features. Pero hindi na siya kinagat ng users. Noong 2015, Tuluyan nang isinara ang Friendster. Legacy ng Friendster. Friendster ang nagbukas ng pintuan para sa modernong social media. Sa Pilipinas, naging simbolo ito ng early 2000s internet culture. It's now remembered as a nostalgic part of Pinoy online history, kung saan unang nag-umpisa ang pagiging addict natin sa social networking. Friendster proved one thing. Kung hindi ka makakasabay sa pagbabago, mawawala ka sa laro. Pero kahit nawala na ito, sa puso ng mga Pinoy, Friendster will always be remembered as our first social media love. Ikaw, ano ang pinaka naalala mo sa Friendster days mo? Comment mo sa baba.